Sipin natin mata. Diyan kayo sa kabila. <laughs> Inihaw. Inihaw. <laughs> Taba. Masarap yung ano niya, balat. Yung sa may balat niya mga lodi ito, yung may kaliskis. Malangis-langis. Napakalinaminam yung taba niya, iwan. Good morning mga lodi. Nasa laot na po inyong lingkod ngayon, no? Ayan, nagpapalutang-lutang ako sa dagat. Okay, naghahanap ng kapalaran. <laughs> Sana may maswerteng biyaya mga lods. Magluluto muna ako ng pangalmusal ko mga lodi. Ito. Okay. Tawag sa amin ito, ano? Batog. O kaya kilala sa tawag na barakuda. O rumpi. Maliit lang ito mga lods. Nasa 1 kilo lang. Gagawin ko nito. Sabawan ko yung ulo tapos yung kalahati ihawin. Okay. Yan ang masarap dito sa lahat mga lods. Kahit nag-isa lang, sulit naman ng ulam. Oh, nagpapadingas na ako. Pakulo na ako ng tubig para sa sabaw. Linisan ko muna. Kaliskisan ko muna yung ano, yung bandang ulo lang. Hindi ko na kaliskisan to sa may bandang likod. Ihawin naman kasi siya. Ito yung gusto ko sabawan ng bandang ulo. Sarap nito mga lods. The best dito pang kilaw na isda na ito. Natandaan ko nung araw nung nakaban ito mga lodi. Hindi binibili sa market. So dito sa amin, kapag kami nahuli, gawa namin kinakatay na lang pang ulam. Dahil nakaban ito siya. Medyo matagal na rin panahon na yun. Hindi ko lang alam kung mga siguro mga 90s o kaya ano, o year 2000 na rin. Gawa ng ano, marami na red tide sa isda na ito. Pero dito sa amin wala naman. Siguro sa ibang lugar lang. Nakabase rin siguro mga lods sa ano. Nakabase siguro sa lugar na mataksik na yung dagat nila, kaya ganun. Kaya yung iba takot kumain ito. Nakakalason daw. <laughs> Siguro kung mga lugar na ano, yung nakakain niya na marumi na rin mga lods, yun na siguro. Kasi dito sa amin wala naman nabalitaan na ganun. Sarap ng atay nito. Dito ka. Kunin ko yung atay niya mga lods. Sarap kasi nito. Oh.
Okay. Kala mo naman kung marami akong kasama. Oh. <laughs> Hanip sa ulam. Unlimited dito mga lodi. Oops, uy. Yun oh. Siyempre di ko na rin bibiyakin yung ulo mga lods. Sarap higupin may mata. Ay, kunin ko lang yung hasang niya. Yun oh, ready na. Okay. <laughs> Hugas ng kamay. Astig isang kalang ko mga lods, no? Sagwan lang. <laughs> Ganun lang yan. Ito, prepare na sa para sa pang-ihaw. Unlimited sa ulam naman. Mukbang naman to, panaisda. <laughs> Ayan oh. Oh. Simple na paghugas sa amin dito mga lodi, ano. <laughs> Sausaw lang sa dagat. Nasanay na rin bitoka namin sa ganon. Oh, dyan lang muna. Bago ko sana pagkulo na nito. Okay, tabay lang. Yes, dahil luto na yung ulam natin mga lods, kakain na po tayo. Kain tayo mga lodi. Ito na oh. Oh. Ayan ang inihaw, buntot. Tapos ito yung sabaw. Wow, grabe oh. Tingnan niyo mga lods, oh, nagmamantika-mantika sa taba. Uy, unang tikim na, unang tikim. Inihaw na tayo, inihaw. Ano ito inihaw? Oh. Ah, napakataba. Ayos. Okay. Oh, ulo. Una ko mapakan. Yan oh. Talaga naman. Siyempre nilagyan ko ng kunting gulay. Grabe, nagmamantika-mantika yung sabaw. Pataba rin pala rumpe nito mga lodi. Yun oh, tingnan nyo oh. Oh. Mantika-mantika. Pakataba. Kahit mag-isa lang tayo, unlimited naman sa ulam. Yan oh. Okay. Kain po tayo. Tara, sabayan nyo kain. Habang nasa laot ang inyong lingkod, kain ng umagahan. Ang sarap ng ano. Malutong. Ihaw.
Inihaw mga lodi oh. Inihaw oh, sarap. Sawsaw sa kuti suka. Sayang walang sili. Mahirap maghanap ng sili ngayon. Grabe, napakataba. <laughs> Ang lamnam. Simple luto lang, sarap. Wala ka nang hanapin pa. Inihaw. Grabe. Ang taba din mga lodi. Napakalinamnam. Grabe. Sarap. Walang kabagay-bagay. Sa laot nyo lang matitikman ng ganito kasariwang pagkain mga lods. <laughs> Tapos sarap pa sa pakiramdam yung ikaw mismong nakahuli. Yung mata. Sipin natin mata. Diyan kayo sa kabila. <laughs> Napakalinamnam. Napakalinamnam ng laman ng mata. Dito dito oh. Sarap din ng rumpi na ito mga lodi. Malasa rin talagang barakuda. Naman. Wala ka nang hanapin pa. Talaga. Inihaw pa, inihaw naman. Inihaw. Inihaw. Taba. Masarap yung ano niya balat, yung sa may balat niya mga lodi ito, yung may kaliskis. Malangis-langis. Napakalinamnam yung taba niya iwan. Ginata ko lang. <laughs> Grabe inihaw. <laughs> Grabe. Pag dito talaga sa laot, kahit napakasimple ng ulam, napakasarap. <laughs> Ayos.
Kahit anong klaseng isda, basta sa may bandang ulo, masarap isigang, sarap sabawan. Parang nandun yung lasa niya. <laughs> Kaya kahit yung iba pag nagsasabi, bibili ng pangsabaw, bandang ulo talagang gusto. Sarap. <laughs> Yung mga laman-laman dito sa ano, sa bandang ulo niya, dito mga lods, yung maninipis na ano, yung parang balat. Sarap sipsipin. Napakalinamnam masyado. Mga ito ah. Napakalinamnam. Sarap. Grabe. Ayos na ayos. <laughs> Sarap. Gusto ko bago itapon yung mga buto, sipsipin ko muna. <laughs> Napakalasa kasi mga lods. Yung bandang ulo sa may mga buto-buto. Yung mga nakadikit na laman, napakalasa. Katulad nito. Grabe. Taba na isda na ito. Ibig sabihin, masipag ito maghanap ng pagkain. Kaya mataba. Yung mga ganito mga lods, laman-laman dyan, sarap. Sarap.
Grabe. Lalo na sa bandang utak, napakalinamnam. Yung utak ng isda. Ayos. Di nakakasawa. <laughs> Inihaw. Oh, tingnan yung ano niya, juicy mga lods, oh. Nagkaroon ng katas. Taba niya. Napaka juicy. Okay. Sarap. Inihaw ulit, inihaw. Inihaw. Sawsaw sa suka. Wow. Grabe, napakalinamnam. Napakataba talaga. Sortihan ko yung ano ngayon mga lods. Yung nilutong isda, napakataba. Kaya sabaw. May sabaw naman. Yun oh, may atay. Uy. Dito pala yung atay. Oh, sinama kasi yung atay kayo ng mga lodi. Ito napakasarap, napakalinamnam. Ito yung mga lods, oh, atay. Sarap nito. Grabe, napakalinamnam masyado. Atay. Isa pang atay. Sarap. <laughs> Napakalinamnam. Grabe mga lodi, unlimited sa ulam. Laman niya, napakalaman. Ang taba talaga. <laughs> Nasortihan ko talaga ang taba. Ang galing. Inihaw naman, inihaw. Hanip sa ulam mga lodi, ano. <laughs> Inihaw na naman. Taba. Tingnan niyo masasama ko mga lodi, oh. Para may mantika na rin. Nagkikintab-kintab na sa taba ng isda.
Inihaw. Malasa na kumain dito sa laot. Tapos, ang sarap pa ng ulam. Naman talaga. Sarap sa pakiramdam. <laughs> Taba. Inihaw. Sulit na sulit talaga ito, mga lods. Busog na busog ito pagkatapos. Hindi kayang ubusin pala yung ulam ko, mga lodi. Ang dami. Kanin ko, ubos na. <laughs> Ulam ko mayroon pa. Ito pa. Sinabawan. <laughs> Talaga naman. Siyempre, higupin yung sabaw. <laughs> Salt. Sarap ang mga lodi, oh. Hirit pa ng isang inihaw. Inihaw, inihaw. Okay. Napakalinamnam talaga. Sa lahat ng sumabay sa akin sa pagkain, maraming maraming salamat sa inyo lahat. Yan.